At ang presyo nga guys ng coco lumber dito sa amin ay ang 2x2 na ang haba ay 8 ay. Ayan nga guys, welcome back to my channel. It's me, JR Mix Vlog. So, alamin natin ngayon kung magkano na ba talaga ang coco lumber, magkano na bintahan ng coco lumber. Ayan, nandito nga tayo sa bilihan ng coco lumber. Dito yan malapit sa Lagon. Kaya makita natin kung paano nila hinahati ang coco lumber. So ayan, binubuksan na muna nila ang makina. So ayan, tingnan natin si brother kung paano siya humila ng makina. So ayan, ganyan ang pag-open ng makina. Talagang kailangan mo ng lakas. So ito nga pala yung talim. So napakatalim niyan guys. Kaya ganyan ang paghati ng coco lumber. Hinahati sa gitna. Kasi itong hinahati nilang ito ay ano to, 2 by 8. Yan. 2 by 8 yan guys. So hahatiin pa ito sa dalawa para maging 2 by 2. So ayan guys, 2x2 na tinatawag. So ang haba nga pala na binibili namin ay G. Dahil ito gagamitin namin doon sa tindahan nila mama. So ayan guys, ganyan lang ang pag-operate ng ano, ng coco lumber. So ayan, panoodin ninyo guys. At ang presyo nga guys ng coco lumber dito sa amin ay ang 2x2 na ang haba ay 8 ay 55 ang isa. At ang 2x4 naman na 8 ang haba ay 84 pesos ang isa. So ang 2x8 naman ay by 8 ang haba ay 223. At ang 2x2 naman na 10 ang haba ay 70 pesos ang isa. So ayan guys, ang presyo ng coco lumber dito sa amin. Ewan ko na lang kung magkano ang presyo ng coco lumber dyan sa inyo. So ayan guys, napaka okay naman dito kasi talagang yung mga tauhan dito ang siyang magkakarga sa sasakyan ninyo or sa hauler. So katulad ngayon nakikita sila nagkakamada kaya napaka-urag digdi magbakal. At ito na nga yung tindahan ni mama, malapit na matapos. So ayan, kung nakarating ka sa video na to, huwag mo nang ipagkait sa akin ng pagpindot sa subscribe at i-hit mo na din ang notification bell para lagi tayo magkasama sa mga video na aking i-upload.